So, grabe ang dami. Napakalawak nito. Ayun pa, nandun sa taas. Ayan, ang mga kagamitan. Grabe. Ito ang mga gold, oh. Ayan. Pwede isang la. <laughs> Mga pabango, ayan, oh. Pak! Ayan pa, oh. Grabe. Mga palaruan. Dami. Sa mga junakis nyo. Ayan, ito na mga kabagan, guys. Ito na mga bag. Grabe, ang dami. Ayan, mga shoulder bag, guys. Ayan pa, makadamitan naman para sa mga babae. Ganda rin, no, mga blouses. Tada! Hello guys! Welcome to my channel! Yes, at gugora kami guys sa <laughs> Kamsa Kamsa! Ayan, we're going to Kamsa Kamsa.
Pala dito sa Oo.
<laughs> Eto na kami.
Ito. Mayora, saka sila Joel. Kagigising ko nga lang. Kumaya na.
Ayan, kasakay na.
MC? Oo.
Oh, ayan, ang na-high blood. <laughs>
Naloka siya.
Karang sabi, dadali mo na yung kaduka na lang daw kakape sa ano.
Oo, hindi na ako nagkape.
<laughs> Kamsa kamsa.
Kala mo.
<laughs>
Hindi ka nagkape? Hindi.
Hindi, nagkape siya.
Hindi na.
Naigop lang ako.
Sabi niya, hindi na ako
Nawala.
Hindi ko na inubos.
magkakape. Tangina.
Kaloka yung border niyo.
Yay! Ayan, nandito na kami. Eto na. Baka tayo ang bubukas.
Hindi. Alas 8 bukas niyan.
<laughs> Ayan, open na nga, oh.
Alas 8 bukas niyan. Nagsabi?
Ayan.
Ako. Doon sa ano namin.
Babaan na.
Ayan, nandito na kami sa Kamsa Kamsa. Dito yan sa Exit 14. Kalapit lang yan sa amin. Ayan, pasok mga suki. Ayan ang mga kasama ko mga beshi. At may isang lalaki. <laughs> Si Ismael. Oh, sakto. Oh, 9 nga. Oh, tayo ang opening. <laughs> Ayan. Kuha tayo ng cart.
12 ng gabi.
Kasi papakyawin ni ano, Josie daw.
Pwede ba yun? 500 lang dala ko.
<laughs>
Hindi, may Clorox pa ba tayo? Maliit na lang.
Ito.
Ito sa akin kasi ano lang eh.
Ayan.
Ayan. Color green, di ba?
Okay. Kasi birdie ka. Saan tayo mag-start dito? Gamit sa ano?
Tissue dito sa kabila.
Dito muna tayo gamit sa kitchen, sa bahay.
Mga gamit sa bahay yun.
Ayan siya guys, oh. Ayan, napakarami, oh. Diba?
Uniwide? Unitop?
Wala na,
Ayan, oh.
Wala, yun na.
nagsarado.
Kailangan mga babasagin.
Stop na, nalilipat na.
Hindi kayo mabasag. <laughs>
Pag marami, hindi mababasa, may matitira.
Ano yung design parang
Ay, plastic pala to.
Plastic yan.
na nasa bigasan namin.
Ay, ayun ang mga ginto ni. Sinasabi ko sa yung kutsara. Halika. <laughs> Pwede daw isang la.
Oo.
Oh, pagkapos ka na, kabayan. Oh, ito daw. Pwede natin isang la daw ito. Pwede daw ito sa pawn shop. Charot. <laughs> O, di ba? Mga gold. Okay, wait.
Ito.
Ito, magagamit natin to eh.
Ito, tinan mo.
Oo.
Saka meron siyang ano, symbol of unity, humanity.
O, sa pagkain din to eh. Ano ba sa'yo yung ito o yung naka-ano? Ano kaya maganda? Nakabukod?
Thank you so much.
Ay, ano ba yan? May darating. <laughs>
Eh, sinasabi.
May darating pa. <laughs>
Alin?
May mga ganyan ka.
Saan? Marami ako ng mga ganito, mga ganyan. Meron akong...
Sukatan.
Oo. I know, oo nga, yung pang-scoop ninyo. Kung nagbe-bake ka, oo.
Oo.
Kuha ako nito. Ano to? Kamsa ang isa. Ah.
Pag walang presyo, kamsa point, point, 0.75.
Ah, point lang to. Ah.
Ay, yung gold mo, oh. Eh.
Ha?
Ito siya ng gold, oh.
Oo, sige. Punta ako dyan. Ayan. Ito pa ang mga kagamitan. Ito ang mga gold, oh.
Ito pa, meron pa dito, eh.
Ayan. Pwede isang la. <laughs> Pag wala na ako anda, sasangla ko to.
Ay, video lang, oh, di ba? Oh. Wala ka pa nakukuha?
<laughs> Alin? Hindi na yung tinidor na lang na anuin ko. Ayan. Alam mo, kinukuhanan ko nga para ano, di ba?
Okay.
Mas highlight ng ating mga kababayan.
Sige na, go.
Makita ng ating mga kababayan ang mga nandito sa kamsa-kamsa.
Go, go. Tapos, sunset.
Okay, wait. Kukuha ako ng tinidor, kutsara. Ayan pa guys, oh. Grabe, ang dami. Napakalawak nito. Ayun pa, nandun sa taas. Ayan, ang mga kagamitan. Grabe. Dami talagang mabibili dito. Sari-sari talaga, oh. Pera lang ang kailangan. <laughs> Kailangan pag gumora ka dito, may anda ka talaga. <laughs> Hindi. Sa ngayon, unti-unti lang. Lalo mahilig magpasalubong. O ayan, si Beshi. Yung mug. Paunti-unti lang. Ayan, sa nagpapa-cargo, ayan. Pwede tayong paunti-unti bumili hanggang sa mapuno natin yung box.
Di ba ito sa Shopee?
Diba, Beshi? Ay, ang ganda. Ang ganda ng mga mug, oh.
5 lang siya, oh. Di ba may tayo sa kape?
Diba? Mahilig ka sa kape.
Oo.
Parang kanina. <laughs> Na-high blood ang ating mo.
Yes.
<laughs> Hindi naubos yung kape.
Hindi pinubos eh.
<laughs> Ayan pa ang mga katasahan, oh. Ang dami.
Parang ito lang siguro.
Sari-sari mga disenyo, oh. Oh, mga thermos. Ayan. Benga. Ganda.
Ayan pa, oh. Naku, pera na lang talaga ang wala. <laughs> Ayan, kaya kayo mga kabayan, mag-save na kayo para makabili na kayo nitong mga gamit dito. Ayan, oh. Sari-saring mga ano, ang ganda rin nito. Ay, ang kapal. Kapal nito, oh. Mahilig sa mga chay-chay. Oh, napakarami. Mga baso. Sa mga bag, saan kaya? Doon tayo sa mga bags. Ano, di ka pa nakapili?
Hindi pa.
Wait, ako nga rin. Makapili. Tadam! Ayan pa, oh. Napakarami. Grabe ang lawak nito, oh. Ang daming talagang choices. Ayan. Ito, mga ano ito. Mga pabango ba to? Ah, deodorant. Ayan. Sari-sari. Ayun, mga pabango pala, oh. Ay, <laughs> mga pabango, ayan, oh. Pak! Ayan pa, oh. Mga gamit din sa bahay.
Ano na, Ning?
Oo, may pabango ako dito na naalala.
<laughs> Oh, ano maalaala mo kaya? <laughs> Ah, talaga?
Matagal maalis yun. Oo.
Sige, tandaan mo.
Yung nasabi kong ganyan, hinahanap.
Yung pangalan, hindi mo natatandaan.
Yung box, alam ko yung box.
Oo, sige. Dapat pinicturan mo.
Ay, sa bahay.
Ayan, ang mga kapabanguhan. O, di ba, Beshi?
Nasubukan ko na yun.
Pili-pili na. Ayan. Puro mga pabango to, guys. Oh, ang daming pagpipilian. Ayan, hanggang doon niya sa dulo. Puro <laughs> Ismael. <laughs> Ayan.
Asan na kaya yun?
Dito lang yan sa kamsa kamsa. Grabe ang pabango, oh.
Sana makita ko.
Tadang! Ayan, doon naman kami sa taas. Akyat na kami sa taas. Kung saan nandun ang mga kadamitan. Oh, ayun. Nakikita ko na ang mga damit. Ano to, iwan lang natin muna?
Ito, pwede iakyat. Eh, ito, hindi.
Iwan. Hindi muna.
Paano nyo akyat yan?
Dito ko ilagay?
Oh, sige, dyan mo lang kayo.
Okay.
Eh, hindi mo na akyat. O, tara na.
Oo.
Ito, bigas?
<laughs> Sabon niya. Powder. Lalaki no, sako-sako.
Tag 5 lang din? Tag 5?
Kamsa lang din? Hindi yan.
Ay, 4. 40.
Ilan to?
Kung tag-singko ganyan kalaki, puro harina yung laman niyan.
Ay, <laughs> 40 pala.
Ikaw na doon?
Oo, kung ganun ka dami yun. Kung kamsa rin yung powder, edi powder na yun. <laughs> Puro harina. Harina. Puro pulbos. Ayan na ang taas. Eto na ang taas, guys. Naku, napakalawak din. Maraming kadamitan. Mapabata, matanda, ayan.
Wala, lalong makukulob yung mga yung yosi. Ito pang si ano.
Ah, oo, na tsinelas.
Ang gaan mo, sige mo, hawakan mo.
Hala, ang gaan naman ito. Hindi mo mararamdaman yung ano niya.
Ganito.
<laughs> Pwede, pang CR, pang bahay.
Pang CR nga, oo. Pambahay.
<laughs> Mabuti. <laughs> May bumating Saudi. Saudi kaya siya.
Parang di naman ata pwede. Sobra.
Ayan pa, oh.
Tsaka maganda to kasi ano, kahit mabasa, hindi masisira.
<laughs> Kwayes.
Hi guys.
Hello. Hi, Sadiq. Shout out. Where are you from, Sadiq?
O, ito na shoulder bag.
Bangladesh.
Bangladesh.
Dito bumibili si Kim ng pamahal sa
Hi, Sadiq. Mudir. Shout out.
Hi.
<laughs> Where are you from? Bangladesh?
From Yemen.
Ah, Yemen.
Yeah.
Okay. Me, I'm from Philippines.
Filipino.
Yes. <laughs> Shukran. Ayan, ito na mga kabagan, guys. Ito na mga bag. Grabe, ang dami.
Ito, oh.
Ayan, mga shoulder bag, guys. Oh.
Parang ito
Hindi na, marami akong sapatos dyan. Tsaka nagagamit ko pa naman yung sapatos.
Tsaka ako nga, hindi ako nagsasapatos.
Ganda ng mga design din, oh.
Ayoko. Kaya si Anthony, sabi ko, pag ako reregaluhan ng sapatos, naiinis ako doon, dalawang beses pa ako niregalo sapatos. Pinamigay ko lang sa kapatid.
Pak! Ayan pa, oh. Grabe. Kapalaruan. Medyas. Ang dami pa, oh. Yung pa mga damit. Ito pa, oh. For kids. Ang dami. Sa mga junakis nyo. Long sleeve. Ayun si Ismael. O, diba? Black, siyempre. Di pwedeng walang black. Diba?
Ganda sa tag 5 lang, oh.
O, diba? Ang ganda. Tig 5 lang siya, guys, oh.
Oh, made in US pa yan.
Kamsa-kamsa lang siya, guys. Kaya gora na kayo.
Oh, Los Angeles.
Liya pa pala dito.
Tadang! Ayan ang mga kajakitan. Ay, sukat-sukat na. <laughs> Ito, napakaraming mga jacket na hoodie dito, oh.
Ito malaki. Parang malaki to, oh.
Mga hoodie. Ayan si Beshi, oh. Namimili na.
Namimili ako ng ano.
Pak! Ito pa, oh.
Malaki.
Daming jacket. Ayan sa bata to. Ito, mga malalaki.
Parang ito malaki. Feeling ko malaki to.
Tadang! Ayan pa, makadamitan naman para sa mga babae. Ganda rin, oh, mga blouses. Pantulog.
Hello, kamsa kamsa.
Hello. <laughs> Ayan, oh, ang dami. Girls. Ayan na, mga Marcy, mga Sisi. Napakarami, oh. Tadang! Ayan, after mamili, manguha, magbabayad na kami.
So ayan po ang aming kaganapan dito sa Kamsa Kamsa. Maraming maraming salamat po sa inyong panonood. Pakiiwanan naman po ako ng isang like and subscribe. At kung may mga katanungan pa po kayo about dito, mag-comment lang po kayo dito sa baba. Okay, maraming maraming salamat po. Ingat po lahat. Bye-bye!